Okay, una-una, bakit ba tinawag niyong ano 'to, a trillion peso march against corruption itong kinakasa niyong, ah, kilos protesta?
Well, I think yung trillion peso po, pa- parang ano yan eh, um, it's a reference dun sa Billion People March na, na nangyari noong twenty thirteen, no?
Mm.
And nung time na yun, talagang, uh, lumabas yung galit ng mga tao sa, uh, pangungurakot, uh, around yung, uh, P D A F, yung Priority Development Assistance Fund.
Yeah.
And, uh, dahil, uh, in no small part due to yung paglabas ng mga tao, nagkaroon ng mga legitimate cases against yung ta-, ma-, mga matataas na opisyal at saka nagkaroon din ng, uh, Supreme Court decision noong, um, banning yung or declaring pork barrel at least in that particular form unconstitutional. At saka mismong si, uh, si PNoy, parang binaliktad niya yung policy niya as far as, far as pork barrel, barrel responding to yung mga nagsilabas noon. So we want to invoke that spirit na, um, sana ganun din po, uh, dahil sa nakikita natin ngayon na talagang mo-, exponentially higher yung mga amounts na pinag-uusapan natin ngayon, lalong garapal yung, uh, katiwalian na nangyayari ngayon. Sana mailabas ng tao yung mga sentimiento natin na we've been seeing it pop up i-, in many places throughout the last few weeks. Pero sa September twenty-one, we hope na we can bring as many people together to, to call for, to finally end yung, um, kwento ng katiwalian dito sa Pilipinas.
Oo nga 'no. Actually, Kiko, talaga nakaka-iskandalo kasi remember nung panahon ni Gloria Arroyo, yung fertili- fertilizer fund scam, parang nearly eight hundred million yung pinag-uusapan. Yung panahon ni PNoy, yung, ah, corruption sa pork barrel, yung pork barrel scam, nasa ten billion yata, no? Ngayon, pinag-uusapan natin, we don't even know the ceiling yet, no?
Hmm.
Dahil doon sa mga lumalabas.
Right.
So yun nga, talaga ang garapal, no? Pero dito sa ino-organize niyo, ilang grupo po ba yung, ah, nagsasama-sama dito at, ah, ilan yung inaasahan ninyong, ah, magrarally o lalabas sa mga kalye sa September twenty-one?
Yeah. So marami-raming group, group ito, Christian, no? Pero I'll just introduce yung five na main conveners po, no? So, uh, nandito po yung, um, nandito po yung Siklab, yung kinabibilangan ko. So that is, uh, Simbahan at Komunidad Laban sa Katiwalian. So this is a group na na-form noong panahon pa ng charter change last year. And, um, yung Tindig Pilipinas, which is my main, uh, organization, yun po yung kinabibilangan niya po. Um, so that's Siklab. Uh, nandito po yung Um, or actually, I should, so, sorry, me-, medyo biased for my <laughs> organization, yun yung inuna ko. Pero I should mention first yung, uh, main organizer po natin ay yung C L C N T, Church Leaders Council for National Transformation. So ito yung grupo ng mga, uh, kaparian from different Christian denominations, uh, Catholic, Protestant, na ano po, yung church leadership po, sila yung nag-convene ng meeting na ito. And then kasama po yung Siklab, kasama po yung, um, ah, yung Clergy for Good Governance, kasama po yung Isang Bayan nina, um, nina Justice Carpio, kasama dito po yung Tama Na, which I think is also involved in the Luneta rally, uh, earlier in the day. And then, uh, yung Anim, Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan. So these are the main conveners po for the Trillion Peso March.
Hmm.
Ah, and then number of people coming out po, we're expecting currently nasa ten to fifteen thousand yung in-expect po nating bilang sa People Power Monument, pero we're continuing to monitor pa rin po yung interest dun sa, um, yung interest po dun sa pagkilos natin, and we expect that will continue to rise as the days pass.
So ilan yung taong ano yeah. Okey, malaki ano. Pero isang, ah, pa na nasa ten thousand people yung target niyo, definitely malaki yun. Pero ito napapansin ko rin na makikita naman 'to online 'no, ah, lumalabas na certain D D S forces are also trying to exploit the public outrage against, ah, or over this massive corruption. Ano yung diskarte niyo rito? Kasi mahirap naman na lehitimo yung inyong, ah, mga hinaing, pero nandito yung mga D D S forces na nakikisakay sa issue para siguro pabagsakin yung gobyerno at tapatin na natin 'no, para siguro mapaaga yung assumption to office ng kanilang vice presidente na inaasahan nila na mananalo sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. I mean, how do you how do you deal with that, um, exploitation from some, uh, from D D S forces?
I think ano, ah, ang sinasabi parati ni Bishop Colin Bagaforo, siya po yung head ng C L C N T and the main ano, proponent po ng, ah, Trillion Peso March, ay walang kulay yung korupsyon, no? And wala pong sinasanto yung grupo po namin. So kaalyado ka man ni President Duterte, kaalyado ka man ni President Marcos, or any other administration for that matter, ang panawagan po ay yun, ilabas ang katotohanan tungkol sa lahat ng mga issue ng katiwalian, no? So, um, many of the groups na kasama ngayon uh, were the same groups calling for the impeachment of V P Sara Duterte. So alangan naman na after a couple of months or wala pa, one month pa nga lang ata since ano, the last, um, the last, uh, milestone dun sa impeachment, biglang nakalimutan na namin yung, uh, yung dapat pananagutan din ni V P Sara. Um, nandyan din po, uh, sa statement ni Bishop Bagaforo, nabanggit yung, um, yung fifty-one billion na inabsorb ng isang distrito ni Paolo Duterte nung panahon ni, uh, President Duterte. But at the same time, binanggit po natin yung, uh, five hundred forty-five billion na ginasta in just ten provinces, uh, since July twenty twenty-two. So for flood control, no? So I think ano, wala pong sinasanto yung grupong to. We want the truth. Kung sino man po yung mapapasok, kung sino man po yung, uh, marireveal na sangkot dito sa mga, um, sa mga anomalya, uh, let it come out and let them be judged accordingly by the people.
Mm, pero ano yung mga napansin niyo lately na parang pagkilos ng mga D D S forces para makisakay sa issue? And number two, ano yung concrete steps na ginagawa ninyo para hindi mabahiran ng ganitong klaseng, ah, tawag dito, galaw yung inyong, ah, lehitimong mga hinaing?
Right, so, uh, in terms of yung D D S forces, yung nakikita namin sa past mobilizations, kasi, uh, aside from yung Trillion People March, may inorganize po kami sa Tindig Pilipinas with our, uh, with our allied organizations noong September eleven. Uh, and then ako mismo in my personal capacity, meron akong tinulungan na isang organic group, yung, uh, Kalayaan Kontra Korupsyon, na talagang ano, first time nila mag-organize ng rally, so medyo hindi pa sila associated with anyone. Um, so talagang ano, online sinasakyan po ito ng mga, um, Duterte forces na lumabas po tayo dito, mag-, magkaisa laban sa corruption and anything. Um, ang nakikita namin on the ground, no, um, this is not, this is iba, ibang usapan yung sa online kasi definitely that's another, um, that's another, uh, theater of battle, for lack of a better term, no? Pero at least on the ground, yung napapansin namin, um, kukonti lang yung namomobilize na forces ng D D S, no?
Mm.
So parang ang taktika nila, ah, darating sila, mga kinse sila, twenty, medyo madami na yan, mag-unfurl sila ng isang banner, pagmumukhain nila na, um, lahat ng crowd ay kasama nila, picture, and then they'll go on their way. Hindi sila makikinig sa kahit sinong parte ng program. So, a-, ako, ano ho, um, definitely ang ginagawa po para sa Trillion People March, marami po tayong marshals na minomobilize na malinaw sa lahat na kung ano yung panawagan sa ano, o kung ano yung issue na pinatutungkulan ng ating pagkilos, na corruption ang focus, no? So wala po tayong panawagan na bring him home, wala po tayong panawagan na for anyone to resign or for anyone to take over, no? Ang gusto nating makita ay yun, ah, kalinawan tungkol sa lahat ng mga issue as far as corruption is concerned. Um, if we want to talk about specific calls, ang gusto nating definitely makita ay, um, yung, yung I C I na recently na kumpleto. Uh, we agree with the position ng ilang mga minority, uh, congressmen and senators, or the majority na nga pala si <laughs> Senator Kiko. Pero we agree with his position na, um, kung talagang magkakaroon ng ngipin yung independent commission, uh, kailangan magkaroon ng subpoena powers and powers to and contempt powers yung commission na ito, at legislation lang po, uh, act of Congress lang po yung makapagbigay ng ganitong kapangyarihan sa ating I C I.
Hmm.
So we call on Congress to, yun, kung talagang seryoso sila dito sa, uh, na galit din sila sa katiwalian, put their money where their mouth is and empower the commission properly po. So, uh, dun po nakasentro yung mga calls po natin. We want the truth to come out. Gusto natin makulong yung dapat makulong. And, um, yun, parang we want, uh, yun, let the people decide kung ano yung gagawin sa mga politikong to when they, pag bumalik sila sa taong bayan upang magpa-re-elect sa twenty twenty-eight.
Okey. Meron ba mga specific na hinaing para kunwari bumaba sa puwesto yung ganitong opisyal, et cetera, et cetera? Kasi baka hindi maiwasan na merong gano'ng sentimiento 'pag nandun na mismo sa kalye.
So ano po, um, we're not, I mean, free speech, mahalaga yung free speech, no? And we're not censoring, um, we're not censoring anyone naman na parang kung if, if someone feels strongly about this position or that position, then parang they have the right to express that. Pero ang malinaw sa grupo, ang malinaw sa um, lahat ng organizations participating at ang malinaw sa program, lahat ng speakers po, ay ang napagkaisahan pong uh, call ay patungkol po sa corruption, no? Ang sinabi ng ang official call ng Trillion People March, and sana marinig po ito ng lahat para malinaw po yung pinanggagalingan namin, ay we're not calling for any type of regime change, we're not calling for any resignation um, for any high official. Ang panawagan ay yun, to, um, isang um, isang I C I na may ngipin, and um, ang call ay ilabas ang lahat ng ano, ilabas ang lahat ng impormasyon, walang dapat santuhin na kahit sinong politiko from allied with any administration. Parusahan yung dapat maparusahan, lalo nang dapat makulong yung mga matataas na opisyal, uh, senators, congressmen, whoever, na sangkot sa mga isyong to. And yun, ang panawagan naman sa taong bayan ay yun, let us also do our part, no? So pag nakita natin yung, yung totoong kwento na hopefully ilalabas ng I C I, let's judge these politicians accordingly sa darating na halalan.